Oh, sa daming pusit ni Pipes oh. Ito pa natin oh.
Ito yung pinakamalaking nadali ko.
Saan? Ula! Saan na, saan mo nakuha?
Diyan lang.
Nahulog nila?
Siguro matagal na to kasi may kalawang na oh.
Shari two piece. والله.
Okay guys. Welcome. Welcome our <laughs> solid subscriber. We meet here again at Al Khor.
Good morning.
<laughs> Sayid ah, from uh, Syria, my Syrian friend.
Syria.
<laughs> Oh my God. <laughs>
I love Philippines.
Big man.
Oh, thank you, thank you.
Big man.
<laughs> Okay guys, so we just checked the good fish that uh, was caught by our good friend Sayid. Where is it? Oh my God, it's a big one.
Maybe five kilo.
Oh, around three, around three or four. Wow, big, big queen fish guys. Wow, mashallah. <laughs> Okay guys, i-welcome din po natin yung mga bago nating tropa.
Ay, yun oh.
Ito na nga to si Arnel.
Arnel.
Arnold, sir, Arnold.
Arnold, si Arnold.
Mel.
Oh, si Mel. Okay, welcome, welcome.
Yan.
Nag-meet din tayo.
Kosa.
Okay.
Mga kosa.
<laughs> Namit-namit din natin to.
Kim, Kim. Kim, ah, Pilyang.
Ayun pala siya.
Pilyang.
Ayun oh.
Okay. <laughs>
Oh, mga, mga subscriber kami ano eh.
Okay, maraming salamat.
Mga tagapanood na lang kami.
Kaya idol.
Ay, ngayon.
Ang dami nila dyan sa ano. Pa dyan si Pipes.
Ha? Ito kay Pipes, oh. May, may, ayan, oh, may Jettro T V, oh.
Wala.
Hey, what's up, happy people? Welcome back to Fishing Adventures with Jettro T V. Okay guys, so balik naman po ulit tayo dito sa fishing spot natin sa Purple Island, Al Khor. Kasama pa rin natin syempre yung tropa natin, si Pilyong Angler, Kuya Kim alias Pilyong Angler.
Angler.
So guys, don't forget guys, pa-support na rin sa kanyang YouTube channel, yung Pilyong Angler. At ito, kasama rin natin syempre yung bago nating makakasama naman palagi.
Bagay. Crabbing.
Oh, <laughs> si Toto Ivan. Okay, solid lang kayo. So guys, ngayon, andito na rin pala sila ni Master Pipes Fishing. Okay, shout out din sa iyo. Pipes Pipes Fishing Adventure ba yun? Pipes Fishing, kalimutan ko eh.
Adventure T V ba yun?
Basta ganun. Si Pipes Fishing. Support nyo rin guys yung kanyang YouTube channel. So may mga kasakasama din siyang mga taga Cornish, yung mga Bakuko Boys. Okay.
<laughs> Bako ko boy.
So ngayon, naga tayo. Sindi naman po ulit tayo ng pang-ihaw-ihaw natin. So yung yung tema natin ngayon, ganun lang.
Kita mo yung iyawin mo.
Simpleng banding-banding, picnic, ihaw-ihaw, tapos fishing. Enjoy, enjoy. Yan. Uy, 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 pera, pera.
Parang baboy lang ah.
Ay, gar ay, grabe naman to.
Dinamihan nyo naman na. Grabe. Sarap ng baboy guys. Grabe, ang mahal naman ito baboy. Oh. Grabe. Tapos may manok pa. Ayan. Ay, grabe. <laughs> Ayan guys, so hindi kayo sumama. Bahala kayo dyan. <laughs> Okay, so sindi muna tayo at mag ano, mag-set up na rin kami mamaya-maya ng mga rod namin para at least makahagis.
Sarap-sarap ang kainan nito.
Baka makachamba tayo, makadagdag ng pang ihaw-ihaw. Okay? Ano eh?
Master, may nakalimutan ka pa.
Ay sige ba, ano pa yan?
Ay, yung dessert.
Grabe naman yan. Ang dami. Ang daming blessing ni ano ni Pilyong Angler. Ano yan? Ice cream?
Yung dessert. Ay, grabe selekta to ah.
Grabe naman yan. Ay, selekta. Galing yan saan yan? Sa may Somalia? Ay.
Ayun!
Ay.
Kompleto talaga.
Uy, grabe. May fruit salad po. Fruit salad. Grabe talaga si ano. Mahilig talaga sa fruit salad tong si Pilyong Angler eh. <laughs> Wow! Grabing usok na yan. Usok pa lang, ulam na. Okay guys, so habang nag-iihaw si Kuya Kim, hagis din muna tayo dun. Baka makachamba na tayo. Okay. Let's. Yan, meron tayo. May short video na, may pang reels pa. Mm, kaya. Oh. Okay, tingnan nga muna natin tong mga huli ng mga tropa natin. Sila ni Pipes, oh, ang dami ng mga gamit din dito. <laughs> Ayan. Camping to the max talaga to. Ay, grabe. Nakapusit ka na, Pipes? Ha? Ay, grabe. Eh?
Ano nga rin ito? Anim or sobra anim ata?
Eh, oh, daming pusit ni Pipes, oh.
<laughs>
Oh, dami din ng mga baon, guys. Uy, suso. Tayo na doon.
Sige po, sige po.
Na, kain tayo.
Ay, ay. Ah, makapag-video man lang kahit pa paano.
Ay, grabe. Ito talaga yung tropa natin, oh.
Oh, ito yung pinakamalaking nadali ko.
Saan?
Ito.
Ula! Saan na, saan mo nakuha?
Diyan lang.
Nahulog nila?
Siguro, matagal na to kasi may kalawang na. Oh.
Ay, di pucha.
Siguro mga buwan na to or linggo.
Grabe, guys. Oh, cellphone na nakuha. <laughs> iPhone.
<laughs> Nagaya, may casing pa.
Pucha.
Oh, sino may-ari nito? Kunin niyo na dito.
<laughs>
Pinapatuyo ko lang para baka pwede natin isauli sa may-ari.
Oh. Oo. Yan.
Matagal na to kasi may ano na, oh, may kalawang na.
Oo.
Yung ma-recover mo ba sir yung SIM card niya?
Oo. Pwede mo naman yung SIM card nito sa dalhin mo sa lulo.
Oo.
Hmm.
Tapos ma ano matrace nila kung sino may-ari.
Suli natin yan sa may-ari.
Hindi. Ay, kasama si Pipes. Oh, grabe naman na kainan to.
Mm. Kain, kain.
<laughs>
<laughs>
Uh, may baon pa oh, di nasama sa ano.
Sa ano?
Oh, ayan. Kaldereta oh.
Ay, grabe naman yan. May kaldereta pa. Ang dami pa nating baon ngayon.
Kalderetang ano, oo.
Grabe naman ang mga taong to. Parang takot magutom mga to. Yan.
Ah, sir.
Kain. O, sige na.
Tara.
Banat na, banat.
Sana magustuhan niyo yung pansit.
Ay, magustuhan natin yan. Walang ano yan.
Luto mo to, sir?
Sir?
Luto mo?
Opo, opo. Tropang loyal.
Ah, o ito.
<laughs>
Patay ko kutsara, ano ko na lang.
Ay, kuha.
Bakoko boys yan sa ano, Sheraton.
Ha?
Sa, sa, oh, Bakoko Hunter. Ah, Bakoko Hunter. Kunin natin yung ano doon.
Plastic ko na lang.
Panalo guys. Yung timpla ni Pilyong Angler, oh.
Kain, kain.
Grabe naman yan.
Sarap ng barbecue, oh.
Hmm.
Panalo talaga.
Pang baboy lang.
Mm, ayos.
Mga idol, mga master, kain tayo.
Ah, hindi na pa lang.
Kain, kain.
Abo, andyan pa sa kabila. Ang dami. Daming video.
<laughs>
<laughs>
Ito pa lang mga ibang lahi ito. Andun na sa may dulo eh.
Oo nga, yung may-ari ng sasakyan nito.
Oo. Apat na sila?
Oo.
Oo, yun sila. Andun na sa may...
Dumiretso doon.
Andun na sa pinaka
Saan yun sila?
Ang lalaki ng cooler eh.
Layo nun.
dulo.
Andun pa yun sa pinakadulo.
Sa pinaka dulo.
Malayo lang naabot ko kanina, di ko pa sila nahanap.
Ang laki ng cooler.
Di ko pa sila nahanap.
Andun pa sila sa may pinaka dulo. Ewan ko kung anong mga ano na doon.
Malayo naman ang nilakad nila, no?
Pakuko lang nakukuha na nila doon.
Diyan na lang sila sa mga yan, no? Boy, ah, kung gusto ng bakoko lang. Pupo nila sa ano.
Di, loyal yan. Mula alas sais hanggang alas onse, walang iwanan. <laughs>
Oh, yan, Bakoko boys yan, no?
Loyal talaga.
Tama ka, boys.
Oh, walang iwanan kami.
Bakoko boys, no?
Kung kahit ang isa, suportaran ang isa, kahit ano pa.
Ngayon ko lang nakita yan sa personal, eh.
Oo.
Nakikita kami doon sa Corniche, pero yun, nakatakip yung mukha.
Ngunit, ah, siyempre ang init.
Paano mo makikilala yun, no?
Mm.
Putang ina ito, walang takot sa init. <laughs>
Hindi, hanggang umaga lang mo ako doon.
Yan, Bisaya pala. Hinanap ko, sino ba mga Bisaya? Joe, si Joe may una akong nakilala, ah, nakilala.
Mm.
Si Jose ba?
Mm.
<laughs> Oh.
Sa, sige, yan, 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 yan.
Ikaw muna, upo, upo, upo muna. Ay, mahugas na ako.
Yan, si Piping, Bisaya yan. Inampak na ko. <laughs>
<laughs> Cebuano, Cebuano.
Diba, no? Mababaw na yung tubig, no?
Eh, grabe naman to si paring Ivan, no? May pusit pa din, may pusit din siya, oh.
Isang pusit.
Ay, ito na yung umpisa na pagka-addict niya rin. Ito na.
Ah.
<laughs> Finish na.
Wala na yan.
Ako, nakakuha din ako dalawang pusit.
Shari two piece. والله.
Okay, guys. Welcome. Welcome our <laughs> solid subscriber. We meet here again at Alcor.
Good morning.
<laughs> Sayid ah, from uh, Syria, my Syrian friend.
Syria.
<laughs> Oh my God. <laughs>
I love Philippines.
Big man.
Oh, thank you, thank you.
Big man.
<laughs>
Before I go uh, gym.
Ah.
twelve, uh, eleven, twelve years I go gym now. I am I am.
Mm, that's why big.
Okay guys, so start na po tayo ng paglusong natin. So punta tayo doon. Sila ni Idol Ricky at saka ni Idol Edgar. Dito lang daw sila muna sa gilid. So kami lang maglulusong doon. Kami ni Pilyo, ni, ni Pipes. Okay. So sana makachamba ulit tayo guys. Tara, let's.
Ito pre. Ito, ilaw.
Sige na, may ilaw kami. Patay mo na yan.
Patayin ko to?
Set up na. Maliwanag na, maya maya.
Oh, sige. Okay guys, i-welcome din po natin yung mga bago nating tropa.
Ay, yun oh.
Ito, sino nga to? Si Arnel.
Arnel.
Arnold, sir, Arnold.
Arnold, si Arnold.
Mel.
Oh, si Mel. Okay, welcome, welcome. Nag-meet din tayo.
Kosa.
Okay.
<laughs>
<laughs> Namit-namit din natin to.
Kim, Kim. Kim, ah, Pilyang.
Ayun pala siya.
Pilyang. Angler.
Okay.
Ayun oh.
<laughs>
Ah, mga, mga subscriber kami ano eh.
Okay, maraming salamat.
<laughs> Kaya idol.
Tagapanood na lang kami.
Ay, ngayon magdadali tayo doon, ah. Doon tayo. Doon tayo, oh.
Doon niya.
Lusong tayo doon.
Ah, sige sir, sige sir.
Ay, maya-maya lang, pwede na.
Okay guys, so first cast po tayo dito. Umpisa tayo dito sa buya. Okay. Okay, first cast po tayo. So ayan na yung mga dough. Maglalaot na yan. Mga isda. So nandun na rin sa kabila yung mga tropa, oh. Yan. Tapos si Ivan, andyan din si Ivan. Tapos si Sayid. Tsaka si Pilyo, nag-aano pa ng kanyang vlog siguro na. Ano ba? Okay, fish on po tayo guys. Uy, unang fish on natin. Laking bakuko. Grabe. Nalo. Laking bakuko. Grabe. Laking bakuko naman to guys. Grabe. Panalo. Uh. Oh. Panalo. Uh. Gapalad na bakuko eh. Ano to guys man? Balo? Ay, hindi ka. Sumabit pa yung balo sa... Hayop na yan. <laughs> Puta, nakabalo pa tayo. Eh.
Okay, nakabalo po tayo guys. Yan. Nakashare tayo na maliit guys. So, i- i-release lang natin to. Yan o, liit. Ang liit na sherry. Yan. So, release na natin ulit. Ah, bilis. Okay, pangatlong huli natin guys. Ay, nako, bakuko na ano. Maliit. Pero okay na rin to. Pwede rin to pang paksyo. Yan. Oh my God. My friend Sayid today is so lucky, oh. Wow. <laughs> Okay guys, so mahina ngayong araw. Konti lang yung mga nakuha natin. <laughs> Ito lang. So, bigay natin mamaya yan sa kay Kuya Kim. Oh. So ayan, kahit papaano sila ni Idol Ricky, si Idol Edgar. Yan, kakarami din sila oh. Mm, yan. Yan si Pipes oh. <laughs> Lumulusong si Pipes. Hanggang dibdib ni Pipes yung tubig. Nandun pa yung mga ibang tropa. Ayan. So tayo guys, kasi nga late sila nag-send ng, ng schedule sa uh, group. Ngayon ko lang nakita. Pang morning pala ako ngayon. So kailangan nating magligpit na kasi mag, magse seven na. Yung duty natin is nine. So kailangan natin magligpit. Oh. Ano ba yan? Huli na kasi sila nag-send ng schedule. Dapat sana panghapon tayo eh. Kita. Kaya ligpit na tayo. Oh.
Okay guys, so we just checked the good fish that uh, was caught by our good friend Sayid. Where is it? Oh my god, it's a big one. Oh, around three, around three or four.
Five kilo?
Wow, big, big queen fish guys. Wow, mashallah. <laughs> Okay guys, so kahit papaano naging uh, masaya po tayo sa ngayon sa ating fishing adventure ngayon. Kasama natin yung mga tropa. Siyempre ito si Pipes Fishing. Okay, so guys, don't forget guys, pa-subscribe lang sa YouTube channel ng tropa natin. Okay? So Pipes Fishing T V, no? Pipes Fishing T V. Ano nga?
Pipes Fishing Good Vibes.
Ah, Pipes Fishing Good Vibes. Ayan guys, okay? So at least masaya. Dami natin dito. So ayan ang mga tropa lahat. Ang dami namin ngayong araw.
Balik tayo sa Biyernes, balik tayo.
Oh, balik tayo sa Friday. So ayan din. Sayid. Okay. My Syrian good friend. <laughs> Okay, so ang dami pa rin na dun. Oh. So tayo. So na ano lang, bad trip na change ang schedule natin, no, pang umaga tayo. So pero okay lang yan guys. Bawi tayo sunod. So hanggang dito lang guys yung video natin para sa araw na to. So don't forget, spread love and always be <laughs> happy.
Happy! <laughs>
Bye.